Mapagpalang araw po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa, ang salita ng Diyos, turo ng Diyos, na nakasulat po sa banal na kasulatan ay ating pag-aaralan at ang nangyayari sa ating paligid. Ngayon po ay yung iba sinasabi na nila na mark your calendar. Ako rin po masasabi kong mark your calendar. Ngayon ay August 6. Bahala kayo sa inyo gustong isulat yan. Year 2025. Para maging memorable yan po sa bawat isa sa atin. Na kung saan ito'y mahalagang araw sa sambayanang Pilipino. Pero bago tayo papalaot sa Biblia, tayo muna po'y ihingi ng tulong sa Diyos upang siya'y pumatnubay sa atin, upang sa ganon siya magturo sa atin na bigyan niya po tayo ng malawak na pangunawa, sapagkat Diyos lamang po ang makagagawa niyan, wala na pong iba. Po, tandaan po natin, ang Diyos lang ang makakagawa niyan. Hallelujah. Panginoon Diyos, sa aming Ama na makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. <clears throat> Ikaw ang Diyos noon, siya rin po ang Diyos ngayon at sa darating. Ako po'y nakikiusap. Tulungan kami, samahan kami sa aming pagbubulay ng mabuting balita ayon sa Biblia at sa kasaysayan. Sa ngalan ng aming Panginoong Yesus, Amen. Okay? Ang hawak ko pong Biblia, New Testament lang. <clears throat> New Testament kasi manipis po, ano? Dito po sa kasulatan, ang sabi ng libro ng Pahayag, ganito po ang ating mababasa sa chapter 12, Verse 9. Itinapon ng dambuhalang dragon ang matandang ahas ng pangalay Diablo o Satanas na dumaya sa buong sanlibutan. Itinapon siya sa lupa, pati ang kanyang mga kampon. Kung pansinin niyo po rito, yung dragon, siya rin po yung Satanas. Kanya lang dito matanda na. Sa Genesis, siya po yung ahas noon na dumaya. Anong sinabi rito? Dumaya. Ayan. Na dumaya sa buong sanlibutan. Doon sa Garden of Eden, nadaya rin po si Eva. Si Eva po ang kanyang nadaya at nadamay po ang kanyang kasama na si Adan. Kaya sila nahulog po sa kasalanan. Yan ang trabaho ng Diablo ayon sa kasulatan. Ano pang sinasabi ni Apostol Pedro? Dito naman po sa kanyang epistola, tignan natin naman ang sinasabi ni Apostol Pedro. Sabi po sa Unang Pedro 5:8, humanda kayo at magbantay. Ang dyablo ng kahaway ninyo ay parang leong umuungal, umaatungal at alialigid na humahanap ng masisila. Yan po ang dyablo o si Satanas. Ano po? Nag-aanap siya ng masisila. Tingnan naman natin si Apostol Pablo. Ikalawang Korinto 4:4. Hindi sila sumampalataya Sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng daigdig na ito. Sila'y binulag nito upang hindi nila makita ang liwanag ng mabuting balita tungkol sa kaningningan ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Maliwanag po dito sa mga talatang binasa natin <clears throat> patungkol po kay Satanas. Yung tinutukoy po rito, hindi sila sumampalataya. Mga tao po ito. Kasi ang dahilan, sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng daigdig na ito. Yung Diyos po rito, small d, referring to Satan. Sa ibang salin po, kay Satanas ang nakalagay dyan, ano? Even ang mga ibang mga sa Kristyanismo, si Satanas ang alam nilang dyan. So, ang trabaho po pala niyan, bumubulag ng isip. Yung isip ng tao. Imbis na magamit sa tama ang isip ng tao, hindi po magamit sa tama ang isip kasi po binulag ni Satanas. Kumbaga, ang sabi rito, hindi na makita yung liwanag. O, kita niyo po, basahin ko muli ha. Hindi sila sumampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng daigdig na ito. May Diyos palang daigdig na ito. Ito yung si Satanas na itinapon na umahali-haligid, naghanap ng kanyang mabibiktima. Sila'y binulag nito upang hindi nila makita ang liwanag ng mabuting balita o salita ng Diyos. Hindi nila makita yung liwanag na salita ng Diyos. Kasi po binulag sila ni Satanas. Dito pa rin sa sulat ni Juan. Unang Juan 5:19. Ganito naman ang nakalagay. Dito naman sa unang Juan 1:19 ay 5:19. Ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng dyablo. The entire universe Nasa ilalim ng kapangyarihan ng dyablo. Sa makatwid, <laughs> ang gumugobyerno sa mundo natin o nagpapagalaw sa gobyerno sa mundo na kung saan kung tawagin nila the planet Earth ay walang iba kundi ang dyablo. Kaya marami po siyang nasisilang mga tao, mga profesional, mga nag-aral, mga hindi nag-aral, mayayaman, mahirap, ano man ang itsura, maputi, maitim, o kayumanggi, kung ano nang tawag. Wala siyang sinisino. Basta meron siyang mabiyag. Walang problema sa kanya, ano man ang kulay, ano man ang natural, ano man ang natural ng isang tao. Kaya sinabi ko, kung yung mga ibang tao sinasabi nila na pagka meron silang promo, mark your calendar. Ako din, mark your calendar now. August 6, 2025. Bakit ko po sinabing mark your calendar? Kasi po, ngayon pong araw na ito, dito po nangyari ang isang nakakagimbal na balita sa buong Pilipinas na kung saan walang nangyari pong paglilitis tungkol po sa mga perang di malaman kung saan nilagay ni Sara Duterte ng Davao City. Gusto po sanang malaman ng taong bayan. Kanya lang, ang nangyari ang aking analisa, may sabwatan sa pagitan ng Senado at Korte Suprema. Ganito po ang aking analisa. Nag-akyat ng impeachment ang lower house o Kongreso sa upper house o Senado. Kasi ang Senado naman po talagang maglilitis eh. At sila rin ang magdedesisyon kung may sala sa kanila si Sara o kung walang sala si Sara, magbobotohan sila. After na dinggin ng mga reklamo ng Kongreso.
Kaya ko sinabing may usapan ng Senado at Korte Suprema, ang sabi nung araw ni Chiz Escudero, yung presidente ng Senado, yung may reklamo, mag-akyat kayo ng complaint sa Korte Suprema, sabi niya. Ganito. At nangyari nga, nakarating sa Korte Suprema ang usaping ito. Ang dami ng dahilan ni Chiz Escudero, delay ng delay ang ginawa niya. Kaya sinabi ng Korte Suprema, unconstitutional ang impeachment ni Sara. Pero sinabi pa rin ng Korte Suprema, pwede naman kayong umapila. Ako alam ko ganyan sa mga korte. Kung dinismiss man nila ang anumang bagay, meron din nakalagay doon na pwede kang umapila. So, ang ginawa ng Kongreso, umapila. Itong Senado ngayon, nagmamadali na totally patayin na nila ang impeachment trial. Kaya sinasabi nga nila, dapat hintayin muna ang apila. Kasi yung sinabing unconstitutional, sabi ng Kongreso, ng Korte Suprema, hindi pa po pinal yun. Kaya nag-apila po yung Kongreso. Ngayon, ang ginawa naman ng Senado ngayon, ayun na po, nagmamadali na sila. Hindi na po nila inintay pa. Kahit sinasabi ni Senator Kito na hintayin muna. So, nagmagaling po ngayon yung Iglesia ni Cristo na Antikristo na si Rodante Marcoleta. So, pinanigan po siya ng maraming senador na 19. At isa lang pong abstain si Ping Lacson. At dapat naman po yung no vote. Yung 19 vote, yes. Na i-archive na lang. Hindi di-dismiss ha. Para bang pakonsuelo di bobo lang eh. Archive. Pag sinabing archive, inactive yung kaso. In the meantime, nandun lang.
Pwede naman nilang buksan kung makakabuo sila ng uli ng mga ebidensya. Ganun lang po yan. In the meantime, matutulog muna yun. Yun ang archive. Ayon sa mga nababasa ko sa balita. Ngayon, paano kung magdesisyon ng Korte Suprema na ituloy ang impeachment? Halimbawa lang, pinanigan ng Korte Suprema ang Kongreso. Ituloy. Paano ngayon yan? Kasi ang sabi ng mga iba senador, sinabi na ng Korte Suprema, ang konstitusyonal yan eh. Ang problema, hindi pa nga pinali yun eh. Kasi nga may apila. Eh di magkakarambol-rambol na naman. Kaya sinasabi ko po sa inyo, nag-uusap yung dalawa. Sabi na siguro ng isa, ikaw muna. Then ako naman ang sasagot. Then ikaw naman ang sasagot. Parang ganun eh. Kaya sa aking analisa, sa bagay, sabi ni Senador Risa Hontiveros kanina, nasupalpal nga ang nagmamagaling na si Marcoleta eh. Supalpal siya eh. Yung sinasabi ni Hontiveros, sabi yung mga nakaraan na, kahit na nakaraan na yan, yan ay desisyon ng Korte Suprema na yung kanilang desisyon, binaligtad nila. Ibig sabihin, nangyayari din pala yun. Na merong sa isang pagkakataon, merong mga nilabas na desisyon ng Korte Suprema, nagmagapila yung natalo, bumaligtad ang kaso. Kaya sabi ni Hontiveros, kung nangyari noon ang himala sa mga ganitong kaso, maaari pwede rin manghimala sa panahon natin. Eh, siyempre, si Marcoleta ang nagmamagaling na Antikristo, isang iglesia ni Kristo. <coughs> Ngayon, anong sabi niya? Hindi ako kasapi ng mga Dutertes. Pero kanino siya nakadikit nung araw? Sa Dutertes. Ngayon nakuha na niya yung ambisyon niya, hindi na daw siya kasapi ng mga Dutertes. Ambisyosong <laughs> Antikristo. So, paano ngayon yan? Hindi po natin malalaman pa kung ano magiging resulta. Itong mga senador po ang bumoto taong bayan.
Pero nagdidesisyon sila ayon sa kanilang gusto. Pero sumisigaw ang taong bayan na gusto nilang malaman yung totoo. Saan napunta yung pera ng bayan na pinamigay ni Sara, na yung mga pangalan na sinabi niya sa COA, eh lahat yun puro bogus eh. Hindi tao. Ayon sa PSA, bilang taxpayer, okay lang ba na bayad ka ng bayad ng buwis pagkatapos nakawan lang ng isang Sara Duterte yung pera? Hindi mo tatanungin saan mo dinala yung pera ko na binayaran ko ng buwis sa gobyerno? Ganun ba? Kaya ang mangyayari niyan, tuwing merong i-impeach na mataas na posisyon sa gobyerno na impeachable, eh di sasabihin, yung kagaya ng kay Sara, hindi nyo nga pinayagan. Eh di kami pa, hindi rin nyo papayagan. Sigurado, ganun din ang argumento nila sa Korte Suprema. Oh. Nakakalungkot po ang nangyari talaga. So sabi sa Biblia, hindi nila makita ang liwanag ng mabuting balita o salita ng Diyos dahil binulag sila ni Satanas na Diyos ng mga ano daw po? 1:8:44. Basahin natin. Ano pa ang isang katangian ni Satanas? Bukod sa bumubulag siya ng isip ng mga tao. Ayon sa 1:8:44. Ito po naman ang mababasa pa natin. Ang sabi ng Biblia, 8:44. Ganito po ang mababasa. Ang dyablo ang inyong ama, at kung ano ang gusto niya, yun ang inyong ginagawa. Siya'y mamamatay tao na sa simula pa sa at kalaban ng katotohanan o salita ng Diyos. At di matatagpuan sa kanya ang katotohanan o salita ng Diyos kahit kailan. Wala pala salita ng Diyos ito si Satanas kahit kailan, sabi ng Biblia.
Kung siya'y magsisinungaling, kung siya'y nagsisinungaling, likas na ito sa kanya, sapagkat siya'y sinungaling at ama ng kasinungalingan. Oh. Ano daw si Satanas? Walang salita ng Diyos. Kaya yung mga tao na hindi ayaw nilang mabulgar yung katotohanan tungkol doon sa pera, kung saan talaga dinala ng nasabing Sara Duterte ng Davao, anak ni Rodrigo Duterte, binoto sila pero ayaw nilang sabihin kung paano malalaman yung katotohanan. Kaya ang tawag ko po sa kanila, kampon ni Satanas. Eh, bakit ko nasabing kampon ni Satanas? Eh, hindi sila pumapanig sa katotohanan eh. Ang gusto ng bayan, ang katotohanan tungkol sa pera. Bilyon-bilyon pong pera ang pinag-uusapan na nagmula po sa mga taxpayer. Hindi po nila pera yun eh. Alam niyo po yung pangkaraniwang empleyado, nagbabayad ka ng buwis, ang baba ng sweldo mo. Kung minsan kulang pa para buhayin mo ang pamilya mo. Hindi maring di ka naman magbayad ng buwis dahil ikukulong ka ng gobyerno. Nagbabayad ka naman, ninanakaw lang. At ayaw pa nilang ipaalam. Nakipagkutsabaan niya pa si Sara sa COA noon. Anong sabi niya sa Kongreso? Huwag kayong magbigay ng anuman detalye dyan. Hindi po ba isang kasinungalingan yan? Pati yung COA, inuutosan niya na huwag kayong magbigay ng mga dokumento sa Quadcom ng Kongreso para hindi nila malaman kung saan ko dinala yung pera. Pero hindi po nila nasindak ang COA. Nagbigay sila. Kaya po nalaman yung mga controversial na yan eh. Dahil po hindi nila nasindak ang COA, nagbigay ng mga kinakailangan mga dokumento. Kaya dyan po nagsimula ang impeachment.
Ito naman pong Senado at Supreme Court, eh magkakutsaba, nag-uusap yan, ikaw muna maglabas ka ba? Tapos kami naman, then ikaw naman, then kami naman. Oh. Imbis na gawin ang mandato ng Senado na impeach, mag-hearing, then magdesisyon kung impeach o hindi. Di ba? Siguro sabi ni Chiz sa korte, oy, magsalita ka muna. Hindi nagsalita. O kami naman. In the end, sana yung sinasabi ni Senator Risa ng Himala, loobin nawa ng Diyos, paglinawan niya ang isip ng 12 judge. Kasi sabi sa balita, lahat yung appointee ni Rodrigo Duterte. 15 yung maestrado ng Korte Suprema. Yung 12, sabi sa balita, ang nag-appoint si Digong. Eh yung tatlo, yung sa nakaraang mga presidente na. Yan, si Lionel, si ano yata naglagay dyan. Si Pinoy, ewan ko, basta yung tatlo. Hindi ko alam kung sino. Oh. Nawa, magliwanag ang isip nila eh. Hindi naman silang, ang Senado ang may obligasyon maging, kaya senator judge nga sila eh. Nanumpa na sila, nagpagawa pa ng mga bagong damit. Yung robe. Pero wala eh, sumawsaw yung Korte Suprema. Eh, kaya ang sabi ko, pareho silang kampo ni Satanas. Eh, bahala ng Panginoon Diyos sa kanila at ang dalangin ko rin sa Diyos, nawa pagliliwanagin ang isip ng Korte Suprema na sana baliktarin nila yung kanilang desisyon para malaman ang gusto lang malaman ng taong bayan, saan dinala yung pera eh. Mahirap bang unawain yon? Ngayon, kung nilitis sana ng Senado at saka sila nagbotohan na inakwit nila si Sara, walang problema. At least nalaman ng taong bayan saan napunta yung pera. Ngayon, bigla mong dadalhin sa, hindi mo nga dinismiss, in-archive mo naman. Eh, parang ganun na rin yun eh. Kaya sabi mo, parang pangsuelo di bobo na lang yan. Archive, archive. Ang masakit nito.
Kunwari, maka-Diyos sila, ginagamit pa nila yung pangalan ng Diyos. Yung isa naman, sinasaniban daw ng guided by His Spirit. Pati Diyos, ginagamit nila sa kanilang kawalang respeto, walang galang. Ba't hindi nila gawin ang kanilang tungkulin bilang judge, senator judge? Alam nyo naman siguro yung pinag-uusapan niya. Siyempre, <laughs> hindi malayong mangyari yan. Eh, bakit? Sa Pilipinas pa. Sabi nga, only in the Philippines. Salamat, Panginoon Diyos, sa iyong pagliwanag sa amin. Nawa kayo pong nanonood ng video ito, meron kayong natutunan mula sa Biblia at sa kasaysayan. Salamat po, Panginoon Diyos, sa ngalan ni Jesus. Amen. Kayo pong mga nanonood ng video ko, baka meron sa inyo INC kasi nasabi ko INC si Marcoleta, Rodante Marcoleta. Antikristo yan. Di naniniwala si Jesus ay Diyos, kundi tao. Samantalang anak siya ng Diyos sa Biblia, di natural Diyos siya bilang anak. Okay, nandito na lamang po ang aking video. Ano, sana meron kayong natutunan mula sa Biblia. Kung inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, like and share. At i-share nyo po sa kanila ang video nito. Pwede naman kayo mag-comment. Sasagutin ko naman kayo. Pero in the nice way. Po. <laughs> Sige po, ano? Hanggang dito na lamang. Inyo pong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, isa pong senior citizen. 64. Stroke nose, 6 years. Person with disability, 6 years at the same time. Sige po, hanggang dito na lamang. Bye-bye.